So yan, good morning mga kabuddy. Panibagong araw na naman at panibagong vlog. At syempre panibagong blessing dahil every gising po is a blessing. So tayo po ay uh, malapit na sa kubo. So kamusta po kayo lahat mga minamahal kong mga kabuddy? Ngayong araw may dala na naman <laughs> tayong feeds mga kabuddy. Bumili akong feeds kanina kasi yung sampung kulig natin ay paubos na, hanggang mamayang hapon na lang yung feeds nila. Yung twenty-four naman, yung twenty-four na biik ay nakulig. Ay biik nga. Is uh, nag-switch na sila sa starter mga kabuddy. Tapos na yung pre-starter stage nila. Isang na lang. So limang, bukod dito sa dala kong dalawang sako mga kabuddy, uh, limang sako pa yung sampo ang mauubos nila, eh magpapalit na rin sila ng uh, starter. So bawat isang baboy kasi uubos dapat ng tigi-tigisang pre-starter. Okay na, wala pa si Kaka ah. Saan mga bibe? So ay mga buddy, dito na tayo sa kubo. Magwawalis muna ako. Okay mga kabuddy, makapagwalis na tayo. Pag-init na rin tayo ng tubig. So kakayurin muna natin yung mataas doon. Tapos check natin yung binhi natin mamaya kasi bukas pangsabog na po yan mga kabuddy. Kailangan eh, mapatag na natin yan. Ay di man totally mapatag talaga. At least maka maipatag natin ng konti, kahit konti lang. Para hindi mahirap patubigan.
Ang diesel mga kabady, konti na lang. Huwag tayong diesel sa kubo. Kailangan maipalitan ng talim, maararo ulit yung gitna. No? Wala na siyang malambot na putik mga kabady, na ibaba ko na. Pero dito nabawasan na. Ayun na ito, malalim mataas to. Kakahid na natin doon. Ayan na yung tubig. Oh. Ayan yung bakas natin. Pati dito. Konti na lang. Hindi kasi inaabutan ng tubig eh. Ito meron pang malambot oh. Makukuha pa natin to. Lubog oh. Ah, dala na oh. Pula si kaka. Check the binhi. Bukas.
Bukas.
Smiling. Ayo. Ayo, ganda yata. Ganda ng smile ah.
Fifty pa. Ah, ay.
Yung kape may masarap eh.
Ay, masarap. Hindi, isa-ito muna natin. Ito mga katambal niya, no?
Ha?
Kamuting pinaghirapan.
Oh. Yun na yung pinaghirapan natin dun eh.
Kamuting. Okay, hukay, hukay.
Yan na, baka di nag-isuman na yung ating hinukay na kamote.
Pero meron pa roon, yung kahapon.
Meron pa. Gumawa sila mother ng ano no.
Pamangkin ko, alam niya, pumunta kahapon.
Ah, si ano?
Angel.
You're my baby.
Ah. Anong balita sa iklog?
Eh, wala na.
Iklog? Ha?
Wala na. Ate waring mitanglad ka rin ang aso nga rin. Ay.
Huh! Naggawa yung king ay, balat ay ito.
Ay. <laughs>
Makanyang kayong
Oh.
Ay, itlog. Ay, malakas, malakas ang buwan eh. Resistensya.
Naubos na.
Sa loob ng araw-araw, kumakain ng egg.
Eh, limang itlog naubos nila eh.
Hindi mo alam kung sino nga eh. Hindi mo naamin.
Magsalita ka!
Ah.
Alam mama nga.
Ano pa mamangan?
Eh, ikaw yung kilala nila pag umaga eh.
Oh. Di doon ang boses.
Hindi, hindi ako kuma hindi ako pumasok sa kulungan kasi galing akong bayan.
Ipakita. Oo pala.
Mahirap na. Ay, sakit sa ulo ng init mga kabady. Oh, nawala na yung isla dun. Konti na lang mga kabady. Wala na yung isla ka. Isla ka. Konti na lang.
Meron pa yan. May araron. O kain magiging panangit na. <laughs> Baliktad naman.
May nakatangtang na po, may nakatanim na.
Asan? Ah, ah.
Uda na eh.
Ayan, nakatanim na dyan.
Ay, yan lang.
Dyan lang.
Pwede na yan.
Oh. Eh, may takto pala dito.
Full balangkad na eh.
Hmm, pesa. Hindi ko inalis yung lupa eh. Pag inalis mo to, saan matutuyo yung kwan. Ang lalim. Hmm. Gusto mo dito mainit, dyan malamig. Gusto pa niya yung ito. Mainit dito.
Yan yung nag... Ay.
Kahit na mainit. Malaya lang.
Shoutout mo muna si Harvey ka.
Be.
Matis be oh, nangangamatis na lang kami dito be.
Pwede, pwede ka na pumitas.
Pag uwi mo be, pipitas na tayo dito be.
Maghuli ka na ng langaw dyan o kaya ipis pag nakakita ka. O, R B, terminate ka na. <laughs> Oh.
Para mabilis yung pag-uwi.
Pauwi na yan. <laughs> Nanguhuli na ng langaw.
Ayun yung magandang makita pa rin. Hindi yung selfie-selfie. Hindi nakakainip. Naka.
Tuglungan, no?
Tuglungan.
Mamayang hapon. Kanya-kanya.
Parang matagal maubos ah. Ah, mga kabady, nakabilad yung ating mga punla. Ay, yung talong pala, hindi ko nadilig. Kaya pala panat.
Nadamol ng kambing to. Nadamol nga ng kambing oh. Patay. Pinagtatapakan nga ng kambing eh. Oo nga. Alo, kung kambing itong mga to ah. Bye kayo ah. Kaya mga kabuddy, prepare tayo ng ating pananghalian. Paksiw na lang tayo ano. Bangot. Paksi. Lo.
Pale. Ako. Hindi ba yaga?
Hipon. Lagyan natin ng buhangin.
Paminta yan.
Ah, paminta. Ah, suka sorghum. Suka sorghum ka.
May wala sa ako niyan. Meron ka nung suhay. Balay.
Paluto na siya mga buddy. Buhusan natin ng konting ano, taba. Bubukel yan. Bubukel.
Pamano ako raya, bagay alam sa bulaklak. Oy.
Buddy. Makanta na.
Nanano tapa. Hmm.
Dasang kene.
Ay kutsara ito. Makunyat lang.
Dipas na lang.
Mapi, makaya lang maligat-ligat.
Yan yung tinatawag na magalit-galit. Nilataan ko talaga para bukas hindi na ako yung magsasaing.
Hmm, di takatama pa. Bukas ka pa, ligat-ligat naman. May halong bigas-bigas. <laughs> Ano ta? Magabtu. <laughs> Ano sabi?
Ayan ka, namumula na ka. Oh. Ah, gusto mo na dyan.
Ah, sabi patis niya pa. <laughs>
Di pupula apat na sili. Kambal na rin eh.
Oh, sobrang nipis ah. Ipakat na.
Ang ganda ng okra, no? Ay naman, na-stable na yung okra, meron pa rin, no?
Ikaw, ikaw mga dinadaanan dun.
Ha? Tax revolution.
Bukas naman patola. Ang kateke niya. Oh. Akin na itong head. Para sa meron.
May anghang ah. May kagat ah.
Laban. Madulas. Aluyot yan namang.
Okay mga kabuddy, bira na tayo. Konti na lang. Kainit ng tubig. Ah, ito pa. Start tayo tumanim ng kamatis. Ang gininto ang kamatis. Ngayon, ginto. Pag umarbest, tanso. Mahal ng kamatis ngayon mga kabady. Mahabol pa sana. Matapat mga kabady, no?
Basa yan.
Pag para sa'yo, para sa'yo.
Ha?
Ha?
Basa yung pula ko.
Stiso.
Anong tabo ah?
Saya pa. Pagmanta na lang bukas. Ang init mga kabady.
Panlimang tudling na namin ni Kaka to. Ano to eh, twenty-one tudling mga kabuddy. So ayan, may tanim na yun oh. Masarap nito mga kabuddy pag nagpataba. Ah! Ah! Masarap nito pag nagpataba.
Simple lang yun. Pakaunat.
No?
Unat na mga tama dyan.
No? Psst, psst, psst. Gasi ka mga kabuddy. Kape muna daw kami. Beer? Beer, kape muna. Tara. Wala na rin akong tubig eh. Office break muna, office break.
Thailand sir pwede. Oh? Thailand pwede.
Dati sa akin yung kulong-kulong mo. Meron pa tayong apat.
Ano pa tayong dalawa? Tigis tayo. Ito yung text mo.
So ayan mga kabuddy, mabilis ang costume lang.
Ah. Ito na.
Nag Parehas nga ka!
Hindi. Itim lang parehas.
Kaya naka-uniform tayo, gray.
Kailangan dalawa, magkakakompa tayo.
Meron pang, meron tayong ano mga kabuddy. O, meron kami pupuntahan ni Kakang mabilisan lang. Dito sa may San Antonio.
Ha?
Kukunin natin yung bago service ni Kaka na ano, pang bukid. Ayun na, binibilang na yung ano. Ha? <laughs>
Kulang naman lima.
Oh, oh.
O, tinda naman.
<laughs> Wala, hindi ko kinuha. <laughs>
Puno.
Ah, sasagupain natin. Wala na yan, oh. <laughs> Blessing na ka.
Oo, oh, apat
Blessing yan. So ayan mga kabuddy, tapos babalik na lang tayo ulit dito. Siguro mga thirty minutes biyahe natin papunta doon.
Rotorod doon.
Kung makuha natin isang oras, balikan. Bagay, di naman tayo nagmamadali. Wala naman ta.
Hirap yun, oh, hirap yun mamadali.
Wala namang magagalit eh, no ka.
Ay, lang dalawa nga eh. Magagalit pa.
<laughs> Samahan niyo kami mga kabuddy sa ating uh, biyahe. Nakita natin tong service na to kagabi. So sinend ko kay Kaka at nagustuhan naman niya. So ngayon nagka nagka-deal na. So pupuntahan natin doon mga kabuddy. Doon ang meet up. Uh, dapat Saragosa kaya lang malayo masyado. So nakiusap tayo doon sa nagbebenta na kung pwede meet halfway kami. So, pumayag naman. So, tara, let's go! San Antonio na kami mga kabuddy. Bilis no. <laughs> Santa Barbara. Patungo tayo sa may Santa Barbara.
Santa Barbara. Banking oh, banking.
Eh, eh, eh. Nasa tuwa.
At ang sarap magtanggal ng buhangin sa tuhod.
At at Twitter nito.
Ay, sungkit-sungkitin mo yung buhangin, no? Nakabaon, no? Lugar na. Papaya, no?
Papaya.
Ha? Sagad na pala. Malago yung view, mga kabady, oh. Oo. Atsatan niya kayo, eh. Kaya lang, yung service natin, wala nang i-atchat. Ay. Yan, mga kabady, oh, maligayang paglalakbay. Pulburiki. Ayan na. Malapit na tayo, mga kabady. Konti na lang.
Ano yung kinakasya?
Okay, mga kabady, pauwi na tayo. <laughs> Biglang naging dalawa yung service natin. <laughs> Ayun si Kaka, oh. Kaka! <laughs> Usap deal, bira! Uwi! <laughs> Ayos nga eh. Mahina yung preno sa likod. Birata ng bira po, talay palanggasin eh. <laughs> Kaka! <laughs> Ah, checkpoint pa kami. <laughs>
Ah.
Ah, checkpoint pa tayo. Ah, <laughs>
Nung bukas ko yung lisensya ko, Esparnela, na kulay ko sa dilaw.
ah, checkpoint pa kami mga kabady. <laughs> Buti na lang may lisensya.
Akala ko ko kasi ng
<laughs> Na, buti na lang may lisensya. <laughs> Kung hindi, huli, pero di kulong.
Para ako nakalutang dito, kataas ah. Ah, para ako nakalutang. So mga kabuddy, madinabutan na kami ng dilim. Pero ayan yung service ni Kaka oh. Diba? Nakapundar na si Kaka. Madilim niya ka. Eh, liwanag. Liwanag oh. Ish.
Umikislap.
X R Ers. Honda, Honda Peppers. Nakaset na talaga siya mga kabuddy. Tapos yung front shock niya yung pang C R F one fifty. Ganda. Sarap gamitin.
Motor.